Eto nga pala yung pasyente ng kalbo dito sa barko for today's video. Grabe, kahit gaano kakapal yung bakal, basta tinamaan ng pag-ibig, este truck, wasak. Gusto ko na sanang operahan at chap-chapin, kaso nga lang walang materyales. Tara, hanapan natin ng paraan. Let's go! So ayun na nga guys, meron na namang na-hit and run ng truck. Pero halos hindi na bago yan sa barko namin, puro bengkong na nga yung bakal dito sa loob, kakabangga. Sheesh! Tignan nyo naman guys, sa sobrang laki ng mga truck na yan, minsan hindi na talaga nila napapansin na meron ka pa palang pagtingin. Oh she! Kaya pagdating dito sa mga car deck, left and right talaga yung tingin ni Kalbong Seaman T V. Mahirap na kasing mabangga guys or masagi, baka langit agad, alright! Lalo na pag nakasalubong mo yung truck na may pakpak, sheesh! Napakabilis! Medyo matagal na rin sa aking inutos to ni Chiefmate guys, kaso nga lang hindi ako makaporma kasi walang materyales. Inabot na nga to ng bagong pintura at iba't ibang kargada bago ko pa nabalikan. Pero ngayon, kahit walang materyales, finish or not finish, pass your papers. Sheesh! Unang gagawin, maghanap tayo ng bakal guys, di bali nang hindi kamukha, pero basta matibay, alright! Siguraduhin na rin natin pang matagalan yung hindi basta-basta sumusuko or bumibitaw pag nabangga. Oh she! Ayun, nakahanap na ako ng bagong ipapalit. Sa tingin ko, worth it. Eh, napakaangas par. Nakikita nyo ba yung dalawang square na bakal? Ewan ko na lang talaga kung hindi pa masira yung mga truck nila pag yan yung binangga nila. Basta ang usapan guys, mga truck lang, hindi kasali si Optimus Prime pati yung tangke. Oh yeah! My decision is final, kahit maraming bakal na tatanggalin, yan pa rin yung aking gagamitin. Okay, simulan na natin magpagutom. Let's G! Pagkabunot sa parisukat na bakal, sinukatan ko na kagad guys na makakain. Omsim! Sabay gamit ng eskwala para pumantay yung linya, tapos guhit, sana may adobong pusit. Dahil nalagyan na natin ng marker, pwede nang putulin. Ganun lang kadali guys, ang dami na namang nasinghot na alikabok ng kalbo, putol agad. Eh, napakaangas par, nagpapakita pa ng trick si Kalbong Seaman T V, pero yung nasa isip niyan, food trip. Pero sa totoo lang guys, medyo natagalan din ako bago mabuo yan, kaya i-fast forward na natin. Eto na yung itsura niya guys, tapos nagpatulong na rin ako kay Crookie para buhatin pababa. Pagka-deliver sa baba ng barko guys, bukas naman ulit, let's eat! Bawi naman tayo sa Chibugan, meron tayong tinapay. Plain rice, yung katabi, ano yan? Ngayon ko lang nakita yung ganyang ulam guys, bago siguro yung mayor. Meron ding french fries at japati, samahan mo pa ng tuna chunks, nilagang itlog, kamatis, pipino, sibuyas. Nung natikman ko naman guys, ang sarap, lasang hamburger. Sulit, tanggal yung pagod. Sheesh!